So yan guys, dito tayo nagpapagupit. Ayun o. Yes, good morning. Pagupit tayo kay sir. Ang pangalan mo, sir?
Yaji Boy.
Ayun, si
Yung ano ko sa Yaji Clip, ano? Yaji Clip yung page.
apat na...
Nag-upload na ako ron.
O yung mga nagpapagupit dito, upload mo lang yun. Kung ano-anong design, di ba?
Marami sa barbershop pala, yung mga ano natin na magpapagupit dyan.
Commerce. Commercial dito. Mura dito, one hundred twenty lang. Ah, ano ka na?
All kinds of paid. Habang, habang maulan, punta na kayo dito para
Gaganda lalaki ka rito.
magupitan na kayo, hindi hindi maraming kwan, maraming customer masyado.
Okay na yun, ano? Maaga pa.
Meron pang commercial dun ah, yung no parking. No parking, no sir.
Sa low media, pwedeng mag, ano, add ng editor. Kaya. Hmm, yung ano kasi, isa yun sa nagbabayad sa akin. Vlog.
Ay, sinabi niya.
Ads.
Ay, Ano, mag- mag-upload ka na ng mag-upload ka ng sa sa YouTube mo.
Mm. Kahit sa Facebook. Mm. Kung ano yung,
Hindi siya, hindi siya paramihan ng, hindi kailangan marami yung ano mo, kailangan mag-upload ka lang.
oo. Sa una mahirapan ka.
Mas maganda, mas maganda marami kang ma-upload, no?
Mm. Mga tatlong video sa isang araw.
Mas marami kang ma-upload, mas marami.
Mas maraming views. Kulang two hundred thousand na yung views ko. Total views.
Tagal din.
Ilang taon na yun, sir?
Pagka ano ka, hindi mo masyadong pinapansin at walang ano, wala akong yung sa akin walang edit-edit yan, right eh. Aabot ka ng tatlong taon.
Natatamaan ko kasi minsan tapos yung upload ko, hindi na lang, hindi na gano'n.
Sa Facebook madali.
Mas madali sa Facebook.
Mm.
Pero mas malaki yung kita sa YouTube, no?
Oo, sa YouTube.
Lalo pag na-silver button ka na, no?
Oo. Dollars, oh.
Silver button, pag ano na, no, sir? one hundred ano?
Milyon. Pag may isang milyon ka na.
Ay, million pa yun, million views.
Mm. Pero pagka ano pa lang, thousand thousand pa lang, ah, ano pa lang, yung papel pa, Google Ads, manggagaling mismo sa uh, YouTube yun.
Wala pa yun. Hindi pa masyado pa dito, sir.
Oo. Pag meron ka na nun, ayun na, monetize ka na. Kahit na hindi ka pa monetize, basta nag-upload ka, umabot ka ng two hundred, three hundred na,
Kailangan mo yung ano dyan, yung, yung ano tawag dito, yung P I D.
na views. Oo, P I D. P I D at saka bank account.
Parang ganun din sa ano, no, Facebook, no?
Hmm. Ako kulang pa ako ng P I D. Naghahanap ako sa, wala akong makita.
Kulang ka pa ng P I D pero nakapag-monetize ka na.
Oo. Bago ka naman mag-apply, kailangan dumating yung matapos mo yung one thousand subscriber.
Pwede pala yun. Pwede pala yun.
Hmm.
Sa bagay dito sa YouTube, subscriber siya eh, no?
Hmm.
Hindi followers, no? Hindi kagaya sa ano. Mahaba pa to, sir. Sakto na yan.
Oo. Pakipantay mo lang sa may kita.
Konti pa lang.
Yun guys, dito na ngayong pagupit sa, anong pangalan nito?
Arabis Barbershop.
R Abis Barbershop. Dito sa Subic.
Pag pogi ka rito,
Dito ka talaga sir sa
Pilseco.
Ha?
Pilseco. May mga granite doon sa Pilseco.
Seko?
Sa akin.
Yung
May established na granite doon. Nadadaan na sa Pilseco.
Oo.
Dating nyok-nyok. Eh, yung dating nyok-nyok.
Dati.
Nyok-nyok. Video okay dati, di ba?
Oo. Ano yung pagawaan ng one?
Yung granite.
Ah, gano'n. Maganda pala yun, nagkukuhan ka sa mga ano, no?
Hmm. Minsan, may nagpapagawa sa akin dahil lang sa YouTube.
Malaki yan yung ano niya.
Saan libre. Diba? Isang lababo, one hundred twenty, ganun.
Kontrata, no? Per, per contract siya, no?
Dati nagkukulay kayo, di ba?
Oo, nagkukulay ko. Wala na alin?
Magkano ba kulay mo?
three twenty lang ang kulay.
Kakapusin tayo sa pundo.
Ah?
Kakapusin tayo sa pundo. Next time na lang na. Wala pa tayong sahod eh. Nag-iipon pa lang tayo.
Okay na, sir.
So yun guys, natapos na tayo. Sa Kingston Gupitan dito sa B C F, uh, Bishop uh, Barber. Thank you guys. Love you. Bye-bye.